Kitang-kita kita sa isang magasin, dilaw ang iyong suot at buhok mo'y green sa may tindahan, sa may Baclaran. Napatingin na tulala sa iyong kagandahan. Naalala mo pa ba nung tayo pang dalawa? Di ko inakalang sisikat ka. Tinawanan pa kita, tinawag kong walang hiya. Medyo pangit ka pa noon, ngunit ngayon, hey, iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin. Nagbago ng lahat sa'yo, oh, na hindi nakita. Walang problema, pagkat ito lang ang dala kong pera. Pambili, oh, pambili sa mukha mong maganda. Shout out sa aking 1 million viewers. Kitang-kita kita sa isang magasin at sobrang gulat, di ko napansin, bastos pala ang pamagat. Shout out sa aking 2 million viewers. Maraming salamat guys. Thank you.
Ikaw lang ang may sabi na ako'y mahal mo rin. At sinabi mo na pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, kay lumalayo? Puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Shout out sa aking 4 million viewers. Kahit anong mangyari, ang pag-ibig ko'y sa'yo pa rin. At kahit ano pa ang sabihin nila'y ikaw pa rin ang mahal. Maghihintay ako kahit kailan, kahit na umabot mga ko'y nasa langit na at hindi ka makita, makikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin no, ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang.
Kahit anong mangyari, ang pag-ibig ko'y sa'yo pa rin. At kahit ano pa ang sabihin nila, ikaw pa rin ang mahal. Maghihintay ako kahit kailan, kahit na umabot ng ako'y nasa langit na at hindi ka makita, makikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin, oh, umasa kang maghihintay ako kahit kailan, kahit na umabot mang ako'y nasa langit na. Yan, shoutout po sa ating 4 million viewers. Maraming salamat. You can also request, guys. Pwede kayo mag-request. Patingin-tingin, di naman makabili. Paamoy-amoy, di makapanood ng sine. Walang ibang pera kundi pamasahe. Nakayanan ko lang pambili na dalawang yose. Patuloy ang laboy, walang isipin. Kailangang magsaya, kailangang magpahangin. Nakakainis ang ganitong buhay, nakakainip ang ganitong buhay.
Gumagabi na, ako'y uwi na. Busog na sa tubig, gutom may lilipas din. At bukas ng umaga, nanaisin ko pa ba ang kabaliwang ito? Palagay ko, hindi na. Nakakainis ang ganitong buhay. Nakakainip ang ganitong buhay. Oh, Diyos ko. Lahat tayo'y mayroong pagkakaiba. Sa tingin pa lang ay makikita na iba't ibang kagustuhan sang patutunguhan. Gabay at pagmamahal na hanap mo, nagbibigay ng halaga sa'yo. Nais kong ipakilala kung sino ka man talaga. Pinoy kay Pinoy, ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Pakita mo ang tunay kung sino ka. Wala nang masama at maganda. Wala namang perpekto, basta magpakatotoo. Wow, wow. Oh, oh, oh. Gabay at pagmamahal na hanap mo, nagbibigay ng halaga sa'yo. Nais kong ipakilala kung sino ka man talaga. Pinoy kay Pinoy, ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Ibang-iba ang Pinoy, huwag kang matatakot. Ipagmalaki mong Pinoy ako, Pinoy tayo. Ganyan talaga ang buhay, dapat kang masanay. Wala ding mangyayari kung laging nakikibagay. Ipakilala ang iyong sarili, ano man sa'yo'y mangyayari. At lagi mong iisipin na kayang-kayang gawin. Pinoy ako, Pinoy tayo. And shout out sa ating 7 million viewers. Thank you so much, guys. Pwede kayo mag-request dyan. This next song is para sa another OPM. Thank you so much for watching, guys. 7 million viewers. Thank you so much. Happy Sunday to all of you guys. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong lumimot. Bakit bang bumabalakid ay mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliraning di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigo'y alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at yung labanan. Huwag mong isipin ikaw lamang ang may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa o hindi lang ikaw ang lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan, kaya mo yan.
Pagkabigo'y alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko at yung labanan. Huwag mong isuko at yung labanan. Shoutout sa ating lahat. Mega, mega, mega shoutout. Happy, happy, happy 5 Sunday, guys. Thank you so much for watching. Ito ang importante. Another song, guys. Minsan sa may kalayaan, tayo ay nagkatampuhan, may mga sariling buhay at kanya-kanyang tugon sa buhay. Sa ilalim ng iisang bubong, mga sikreto'y ibinubulong. Kahit na anong mangyari at kahit na saan ka man patungo. Ngunit ngayon, o kay bilis maglaho ng kahapon. And shout out po sa ating 4 million viewers. You can also comment down, guys, so I can acknowledge you. At pwede po kayo mag-comment dyan, mag-request ng kanta. Maraming salamat po sa inyong solid na support, guys. Ha? Thank you so much. Thank you for watching to my quick live, quick live, no? Quick live, guys. I feel inits. Mainits, guys, no? Medyo ano tayo, poisons. Ayan, guys, you can also connect to each other, guys, if you want. And you can also request for a song. Mayroong lungkot sa iyong mga mata at kay bigat ng iyong dinadala. Kahit di mo man sabihin, paghihirap mo'y darama ko rin.
Narito ang mga palad ko, handang dumamay kung kailangan mo. Asahan mong mayroon kang kaibigan, laging tapat sa'yo. Wait for a while, masyadong mainit. Ayun. Mega love shoutout sa ating 2 million remaining viewers. Thank you so much for watching, guys. Here we go. Nang ma-inlove ako sa'yo, kala ko'y pag-ibig ko ay tunay, pero di rin nagtagal, lumabas din ang tunay na kulay. Ang iyong kilay mapagmataas, laging namimintas, pero sariling pera ang iyong winawaldas. Para kang spake, ugali mo'y nakakaswake. Kung hiyain mo ko'y talagang Ay, sorry. Excuse mo na guys, may tawag. Pause, pause, pause. And thank you so much to our 2 million viewers. Yan, good evening, Nay Alice Shawarawrat. And good evening, Nay. <clears throat> Thank you sa pag-comment. Ayan, maraming salamat, Nay Alice. O, nag-live lang ako, Nay, kay medyo di na ako nakapag-live dito. Masyado akong busy dun sa kabilang platform kasi. Salamat, Nay Alice.
Salamat na, Alice. Akala ko ay wagas ng pag-ibig ay sa nobela lang matatagpuan, at para bang kay hirap na paniwala, ikaw pala ang hinihintay kong pangarap. Ngayong kapiling ka at tayo'y isa, hindi ko hahayaan na sa atin ay may halang. Pangako sa'yo. Okay yan, salamat po na Alice. O, kasi doon sa kabila, hindi ako makapagkanta-kanta doon guys kasi may live ads na yung aking ano doon. Sayang ba? So hindi ako nakakagawa sa mga, hindi ako nakakapag ano, hindi ako nakakapag kanta-kanta na tulad ng ginagawa ko dati. Dito, na-demonetize kasi itong aking YouTube. So by June 2, appeal ako para ano, dumami masyado yung subscriber dito dahil doon sa viral nga na ano, dahil may short videos ako na galing sa Facebook, in-upload ko dito, nag 14 million views siya na Alice. So ang ginawa ko, yun yung dahilan na reuse content ako. Tinanggalan ako ng dollar sign. So by June 2, mag-appeal ako kapag once na okay na. Medyo mag-focus din ako dito. Nagpahinga kasi ako sa vlogging din dahil doon ako sa kabila nag-focus. Doon kasi medyo buwan-buwan may sahod. Dito kasi minsan every 4 months. O medyo, every 4 months, minsan hindi pa talaga mahit na 4 months sa sahod ka. Doon kasi every month, basta masipag ka lang araw-araw, mayroon kang update doon. Sa sahod ka talaga doon ng ano, ng palagay na lang natin, minimum is $100. O mayroon kang 5,000 plus doon lagi every month. Eh, dito sa YouTube kasi nung nakaraan, ano ako kasi 4 months bago sumahod. Kaya ang hirap dahil ang napansin ko kasi dito guys, kailangan kasi vlogging ka talaga, nagba-vlog ka, araw-araw may content ka, tapos long form videos talaga doon kasi short videos pa lang, short reels mo may kita na. So ang nangyari, mayroon akong short videos doon, in-upload ko kasi nag-viral din siya doon sa aking Facebook. Ang nangyari, in-upload ko dito. Umabot din dito ng 37,000 subscriber, kaso nga lang ang mga nag-subscribe sa akin yan, hindi taga Pinas yan. Taga ibang bansa na hindi naman mga content creator. Mula nung binura ko yung video na yon, Nung nabura ko siya, ayun, wala na, hindi na sila nagko-comment. Dati, pag nagla-live ako, umaabot ako 100. Minsan, ano pa nga, 300 viewers, pero wala nang comment. Kasi nga, nanood lang sila sa akin dahil doon sa video na yon. Tapos ang daming basher. Kaya natuwa na rin ako na ano, na tinanggal ko yun. Mahirap din pag maraming ano, nagbabasa yun, nakaka-stress. Dahil araw-araw magbabasa ka ng mga negativity. So dapat ang pagising mo, positivity ka, tapos yung mababasa mo sa mga comment doon sa video mo, negative, mapapanghinaan ka rin. Baka pakagat lang yun. Oo. Kaya nga ano siya, ano, naialis, bali ano nangyari, 14 million, ang laki na. Pero ang sabi naman nila, hindi daw nawawala yung sahod dito. Doon sa video na yun, malaki ang sinahod ko, $200 mahigit dito sa YouTube. So kung mabalik ko ito, pero binura ko na yung video na yun. So kung mabalik ko nga ito, ang gagawin ko, sana hindi mawala. Kasi yung nasabi nila, pag may sahod daw dito sa YouTube, hindi naman nawawala. As long na balik na yung monetization tools mo. Try ko lang, baka sakali. Pero doon kasi sa kabila, kumpleto na ako doon. May subscribe na ako, mayroon na akong live ads, may in-stream ads. Lahat kasi ng ads meron na ako doon. Kaya doon ako nag-focus. Medyo dito ako parang sabi ko, saka na ako mag-focus dito kung wala na talaga tayong work kasi makakapag-vlog ka ng maayos eh. Dahil oras, yung oras mo, dala mo na. Hanggang nandito pa ako sa service, mahirap. Mahirap mag-vlogging. So ano lang talaga, tuloy-tuloy lang, at least mayroon na akong stock diyan na ano na kasi yung ano naman yan, yung subscriber ko na, sa awa naman ng Diyos, hindi siya nawawala. No, bumababa siya pero bumabalik na naman, bumababa. Bumabalik. Yun nga lang, kailangan talagang mag-upload lagi ng short videos para umangat. Short videos kasi yun yung naano ko, maabot ng 14 million, yun nga lang, sayang kasi dinilit ko lang din. Nagmula na.
Ya, may hapon ya. May hapon.
May hapon. Yan, shout out. May hapon.
Unya na magkanta, kanta.
Kanta ka?
Unya na ba? Unya na.
Oo, unya ka kanta. Ayan. Kain na, <laughs> kain na daw kami.
Ya, pa mo si tatang ya.
Ha?
Pa maabot pamili sa ubay-ubay.
Nice back and go, andyan lang sila. Opo, ano niyo, opo. Totoo yan ay Alice, napansin ko rin yan na ano lang talaga. Pagka once kasi nababalik ka na naman dito, automatic, mayroon, nandyan lang din sila. And guys, before tayo mag-end, so ako'y mag-end, kantahan ko muna kayo. Sumunod ako, Day. Isang kanta para sa inyong lahat na itong Sunday. Happy Sunday po sa ating lahat mga idol, no? So mamaya kung available kayo, punta rin kayo doon sa aking, may live ako mamaya sa aking Facebook page. Kuya Jav ng Pinas din po. Ayan, salamat para sa inyong lahat, para sa inyong lahat ito.
As I look into your eyes, I see an angel in disguise, sent from God's above for me to love, to hold in idolize. As I hold your body near, make me love it through the air, and then forever on, to let you down, keep you loving strong. Then I finally found the one. US, as di pa eating, thank you. Salamat, salamat po, May Alice. Ha. Ayan, may love shout out po, Brokney, watching from Cavite. Yan, maraming salamat, Ma'am Brownie TV, siya warawaraw. Ayan, mega mega love shout out sa'yo. Salamat. Watching from Cavite. Ayan, shout out. Bigyan kita ng ano, ng moderator. Ayan, may moderator ka na po. Ayan. Guys, ako'y kakain muna. Ha. Salamat, salamat po talaga sa inyo. As di pa eating na. Sige lang, Nay Alice, thank you po talaga. Ako po'y magpapaalam muna guys kasi importante yung kain. Kailangan natin kasama yung ating mga pamilya sa pagkain. And may live din ako mamaya sa aking Facebook page kung ano doon marami tayong mga kakasama doon sa gusto niyo pong pumunta. Eh, marami pong salamat. Nagpapaalam na si Kuya Jav ng Pinas. Happy Sunday po sa inyong lahat guys. Thank you so much. Nay Alice, salamat. Ma'am Brownie TV, thank you so much po.